Edukasyon, tugunan! Korupsyon, wakasan! Edukasyon, tugunan! Kadiring kurakot! Sugpuin, panagutin! Sugpuin, panagutin! Kadiring kurakot! Kadiring kurakot! Sugpuin, panagutin! Sugpuin, panagutin! Kadiring kurakot!
Muli na namang bumalik ang grupo ng Akbayan at ngayon kasama nila ang kanilang Akbayan Youth at yung bagong grupo nilang itinatag na YAC o Youth Against Corruption. Nandito sila sa tapat ng opisina ng St. Gerrard Construction kung saan pinapananawagan na nila na managot ang mga korap at ang mga kontraktor na naging kasabwat umano sa maanomalyang flood control projects. Dito, inuulit-ulit nila na dapat managot ang mga kontraktor na pinangalanan ni President Bongbong Marcos at ang mga nakatagong amo di umano na mga politiko.
Ang init natin ngayong umaga. Galit tayo, ano? Galit! Paano kasi mahirap pag tayo ay minumulto ng mga ghost projects, di ba? Ano daw yung tunog ng ghost project? Ano daw? Oh! In fairness dun sa mga ghost natin, nagsasayaw pa sila. Alam niyo po, ano ba dapat ginagawa natin sa mga multo ng buhay natin? Ay, pinapalayas! Kasi po wala pong lugar sa magandang paggobyerno ang ghost project. Wala pong lugar sa ating pamahalaan ang mga multo. Hindi po ba? At lalong bawal ang mga magnanakaw! Ang mga ghost projects, dapat po ine-exorcise natin yan. At alam natin yung mga kurakot dapat pinapanagot. Pero alam niyo ba, mga kasama, ang mga Discaya at mga kontraktor na yan, tip of the iceberg lang. Sa totoo lang, kung ang proyekto 100% ang nakukuha nila, siguro 10%, 15%, eh ang tanong, yung mga politiko kaya natin, yung sa kanila mas malaki pa po, doble! Nasa 30, 40%. Kaya hindi po pwedeng matigil tayo kay Discaya lang o sa mga kontraktor. Alamin natin sino ang kumita, saan napunta ang pera. At yung pera na yan, mga kasama, Yung tinutugis ang mga kurakot, kailangan natin siguraduhin hindi na lang mawawala parang bula ang mga pera. Kasi, di ba, nagkaroon ng travel lookout kasi baka tumakas na ng bansa yung mga kurakot. Papayagan ba natin sila makatakas? Hindi! Hindi. At lalong hindi natin hahayaan na yung pera natin baka ilipat na nila sa ibang bansa. Papayagan ba natin yon? Hindi! Hindi, dahil yung pera na yon ay kanino? Sa atin po ang pera na yan. Kaya hindi po tayo papayag at lalong hindi natin tatanggapin na makakatakas sila at maitatakas nila ang pera natin.